Kung ano man ang bait ng boss mo, saan namang gahaman niyang amo mo. Alam mo, kahit doble niyan sahod mo, hindi doble yung buhay mo. Si boss nga, tingnan mo, magpapadala pa sana ng grocery. Sabi ko, wag na, i-Gcash na lang. Kasi kawawa daw yung maghahatid. Walang dadaanan, common sense naman ka mo. Hindi ka naman Android eh. Hindi ka mutant. O boss, buti nga, talaga kagabi inagapan na namin. So yung mga aabutin ng tubig dun, eh pinag-uurong na namin. Eh boss, kung magpapadala kayo ng grocery, baka wala rin pa mag-deliver. Kawawa naman yung mga rider. Babaha po yung mga daanan eh. Siguro boss, kahit Gcash na lang. Kahit maliit lang boss, okay lang yun, walang problema po. May pera pa naman ako. Opo boss, sige, sige. Para po wala na ano, kasi kawawa rin mga magde-deliver ngayon sa mga ano. Halos lahat po talaga ngayon baha. Boss, thank you ah. Thank you talaga. Bawi na lang tayo sa isang araw. O, sige po, sige po. Ingat boss, ingat. Yun. The best talaga tong amo ko na to eh. Misis kaya. Ni.
Opo, sige po, ma'am. Opo. Eh, pahatid na lang po siguro ako sa asawa ko, ma'am, para makatawid din po ako. Opo, opo. Sige po, ma'am.
Ni. Oh, anong sabi?
Eh, tumawag si madam eh.
Oh, anong sabi?
Nasa akin kasi yung susi ng store. Ngayon, kailangan pumunta sa store kasi daw, aabutin na daw doon sa amin. Ngayon, kailangan daw maayos yung mga gamit doon.
Ano ba naman yan? Kung ano man ang bait ng boss mo, saan namang gahaman niyang amo mo? Kagabi pa kasi yung balita ni, di ba? Sinabihan din kita kung ano yung mga pwede niyong itabi ron, pwede niyong uh, sakaling uh, ayusin na kasi magbabagyo nga. Dapat inayos nyo na kagabi. Tsaka dapat kagabi kayo naghakot, hindi ngayon. Puro baha na. Grabe naman yan.
Eh, ewan ko ba doon? Kailangan kasi tsaka ni, sabi naman niya, dodoble naman daw niya yung sahod ko. Do-double pay naman niya.
Alam mo, kahit doble yan sahod mo, hindi doble yung buhay mo. Hindi rin kita mahahatid. Baha na. Ang delikado, mahangin pa. Paano kung may kuryenteng mga umano sa mga tubig, mga kuryente pa tayo? Ano magagawa ng double pay niya? Anong klase yan?
Tsaka baka mamaya ni, iyan pa yung isa sa mga dahilan ng hindi ko pag ano eh. Alam mo namang for the ano ko ngayon eh.
Eh ano naman? Alam mo, eh, sinasabi ko na sa'yo kasi kagabi pa eh. Nakailan sabi ko sa'yo kagabi. Sinupin nyo na lahat. Siguro naman nanonood ng balita yung amo mo. Si boss nga, tingnan mo, magpapadala pa sana ng grocery. Sabi ko, wag na, i-Gcash na lang. Kasi kawawa daw yung maghahatid. Walang dadaanan, common sense naman ka mo. Hindi ka naman Android eh. Hindi ka mutant.
Inaalala ko din kasi, alam mo na, running ako sa promotion ko. Kaya kailangan ko talaga umano doon. Yun sabi niya eh.
Ay, tigilan mo yan. Walang promote-promote. Punyemas. Anong promotion? Porket naulan? Yung mga newscaster, milyon binabayad yan. Kaya kahit lumusob sa bahayan, dun magkamera sa gitna ng baha, okay lang. Ikaw magkano lang. Tigilan mo. Sige. Kahit matanggal ka na dyan, doon ka na lang sa amin. Buhay ang importante rito ngayon. Hindi yung trabaho.